For today's video, kaTechRam, tayo po ay bibili ng isda. Ang ating pong magiging hapunan. Right, Kuya Carl?
Yes.
So, ang anong bibili natin?
So they will try to experience uh legit sutukil.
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 Sutukil, parang shoot to kill.
It oh yeah, yeah, it's sutukil. It's sugba, meaning ihaw.
Sugba, okay. Okay, yeah.
Uh tuwa, meaning tinola.
Mm, sut.
Sutukil, kilaw.
Oh, so two, three, three putahe.
So three dishes. Yes.
Okay. So, yan. Pupunta po tayo sa palengke para mamili po ng isda.
Yes.
Tingnan natin yung ano, bilihan ng isda dito. Okay, we'll be back later. Ito po ang uh, tawag nila dito ay e-bike.
E-bike.
So ito po yung service po nila dito. Tahimik.
Electric nino?
Mm. Ilan ang capacity nito?
Kay e-bike man.
Dua?
Oh. Tatlo, may isa dyan.
Oh.
Harap.
<laughs> May mga sabit ay pa isa.
Oo.
Ayan, punta tayo sa palengke, kaTechRam. Let's buy some fish. Shoot to kill.
Sutukil.
Shoot to kill. Dito na po tayo, kaTechRam, sa market po ng Cordova. So punta na po tayo para mamili ng fish. Ay, sorry. <laughs> Okay.
<laughs> Tatawid po tayo.
Akala ko dahil huminto na. Sorry na mga kaTechRam. Excited, excited.
Excited.
So magle-left pala.
Yes.
Okay, okay. Sorry po. So tumawid, nung tumawid po tayo dun sa crossing. So ibang ano na to. Uh, municipality.
Yes.
So Cordova. Kamusta ang Cordova ng bagyo, Kuya Carl? Okay naman sila?
Uh, not masyadong affected.
Hmm, okay. Eto na, naamoy ko na po ang palengke. Alright. Yung mga bagong ano to, mga bagong dating na mga isda.
Yes. Kasi malapit na.
Yan. So ito na kaTechRam ha. Pakita ko po sa inyo.
Asa ka?
Doon din tayo sasakay, Kuya Carl, later.
Yes.
Okay, sige. Mamaya na. So, eto po. Uy!
Ano, one eighty lang na.
Na, gwapa kay na Yellow pin, two eighty, dala ko kilo.
Pila mo yellow pin? Pila?
Karon pa gina two eighty. Tara, na ito bang slice. Asa imo? Gihiwa daan dong ay na pa slice.
Ito yung masarap sa sabaw, no?
Oh.
Ano nga to?
twenty.
Tama na, sa tamarong. Tamarong.
Tamarong.
Tamarong. Tara sa meeting natin.
Oh, sige do. May mabalya sa luhaw. Dos twenty ato ang luhaw. Dai.
Pila mo tamarong?
Naninda tamarong dos twenty.
Itong daing. Danggit.
Bangus. KaTechRam, sa lahat ng isda, ito lang yung alam ko, bangus.
one hundred boneless na siya. Ay gamay.
<laughs> Uy, lami.
Anong favorite fish mo?
Squid. Ano po, octopus. Fish, ano? Swordfish. Ito yung mga shrimp.
Crabs. Oh. Uy, buhay pa oh. Nagalaw pa. Anong isda to?
Igat.
Ah, yan yung igat dagat.
Opo.
Igat. Ito pala yung igat nila kaTechRam.
Eel, eel.
Yeah, eel. So, nabahala Kuya Curl ha.
Ano yung isda?
Cover lang ako dito.
What's your favorite fish?
Anything, anything. Mm-mm. Dako ng isda. Anong isda to, sir?
Talakitok, sir.
Talakitok.
Oh.
Talakitok.
Pila ni siya, te? two sixty, ma'am. Pili lang po.
Anong isda?
Para ma'am, two sixty.
Parrot fish. Nagsasalita rin sila? Teka mo.
May yellow pin dito.
Ang cute ng parrot fish, oh. Nagsasalita din sila, te.
Lami isok barat.
Parrot. It, ito ka tayo ng mga shells naman dito on my left. Uy! Shells to kaTechRam, oh. Namiss ko tuloy kina mama. Nagalaw pa kaTechRam. Nagalaw pa. Ano itong uh, pangalan to?
Ano, gusok.
Guto.
Gosok.
Gut, guso.
Gosok.
Guso. Ayan. Thank you po ate. Guso. Guso. Pareho lang po ito.
Mm, hilaw.
Hilaw.
Kuan, oh, evolve.
Ah, okay. Guso.
Ala.
We have crab.
Porcupine, porcupine fish.
Nakakain yan?
Yes. Katugot, tago ko na. Sana, kago ko na. Sana. Kanang sa pasil nga lutuon. Tagutungan.
Abi man ako.
Tago
Ito po.
Ano naman to? Ngayon ko lang to nakita. Fish to?
Yeah, fish.
Pwedeng hawakan?
Flat, flat. Siya lang.
Ah, ah, okay. Flat siya. Flat.
Yung flat, nakaganyan. Tapos umatake ng ganon.
Oh, okay. Ang galing ka, teka.
Imbis na ba na sa kong sugba?
Ano naman po ito?
Ay, imbisa na mo, te.
Suso. Oh, okay. Nice.
Sususulo. Natay laing kaldero dito para anang saang ilong.
Ano to, talaba?
Ilay mo saang tay. Ha? Kumakain kayo nito? Nakakain na kayo nito?
Sa Bantayan.
Sa Bantayan. Gusto mo kumain nito?
Uh, nahuli ko.
Saang?
Nahuli ko lang sa ano, sa shore.
Sugba pod or Ano? Lapuan, oo. Sige ko nabig ko sa kakilot te para makatilaw ni sila te.
Mm, matikman nila. Ayan, order daw po tayo ng ganito. Ano pong shells to?
Ah, saang.
Saang.
Saang yan eh.
Saang ako.
In English, spider shell.
Spider shell.
Yes.
Saang. Ayan, Peter.
Pila naman to nakabuo? Kung in taon oy te. <laughs> Eh, duha, duha na lang kabuok kasi magana. Lami ba kati ang suka? May tuba din nga suka. Nasa balik ka? Ah, kana kana. Duha ra. Kana.
Thank you. Ang laking shells nito. Oh.
Ta talaba.
Talaba. Ito yung tahong.
Tahong.
Tahong. Cute ng mga isda dito. Oh. Snake. So iba pa yung eel sa snake.
Yan. Malalaking ano yan. Bakasi, bakasi. Hindi na kasi mana.
Dili. Amo to ni. Day, sa isda ay day. Day. Ay, di apa
Busy pa. Yung lamas, ito may lamas niya kailangan. Ano siya? three hundred.
So ito na po yung ating shells. Matitikman ni na Tatay Ram to later. Ayun.
Nara ma'am.
six forty-five.
Pila hangyo.
Anong isda natin dyan, Kuya Carl?
Ha? Naikot ko kasi mong
Yun ba yan, Kuya Carl? Yan?
ayo kay isog ba na?
Oo.
Bisa man nimo.
So ito po yung in-order nating fish, parrot fish.
Nabukog.
Parrot fish?
Mupilit mupilit ni sa
Par parot pe.
Oh.
subanan.
Ang laki ng is... Ang laki ng ano niya, oh.
Imbes.
Ang laki ng ano niya, katekram. Oh. Ang laki. Parrot fish.
Sabi sa pagkaon. Pinakamao mo kaon. Kaila ba yan? Malapit pa yung dagat sa inyo?
Shout out po. Hindi. Sa Bantayan malapit. Pero sa Pampanga, malayo.
Asawa ba tayo sa taga Pampanga sila?
Laki nito. Anong fish to? Laki.
Unsa ni nga isda te?
Hmm?
Butangin pangan para magila-ila mi.
Ay man.
Kini siya.
Kana mamsa.
Ah, ma'am, yun yung masarap sa ano, tinu tinuwa. Yung puti kay unod.
Palo.
Pero gamay lang yan.
Laki, techram mo. Okay.
Lupos.
Ito. Ah, ito yung flying fish.
Flying fish.
Ito pala kaTechRam yung flying fish, oh. Paano ito nahuhuli? Eh, lumilipad sila.
Grupo kasi yan.
Ayun, oh. Ayan. Ito po yung mga lumilipad.
Hmm.
Nung lumaot kami, sumasabay ito eh. Scallop.
Tagot, unsa tawag ani? Tagotungan. Tagotungan.
Tagutungan.
Taguksok.
So, umorder po tayo ng uh, parrot fish. Hindi pa ako nakatikim niyan eh. Parrot fish. First time. First time kaTechRam, mat matikman natin yung parrot fish. Ayan, kaTechRam, kain po tayo ng banana Q. Magkain po na eh. Eh, si Kuya Carl. Kunin mo siya ano. Magkano na eh?
Quince.
Upat? Mm, sixty. Banana Q sa loob ng palengke. Mm. Lami. Sarap kaTechRam. Mainit pa sa loob. Dito naman yung mga vegetables. Ano po? Mm.
Tusok ka, ambi na nabi. Kana, balion na gyud na
Sarap. Ang daming isda dito kaTechRam. Iba't ibang klaseng isda. Ito na po ang ating uh, parrot fish. Anong luto natin dyan, ate?
Sugba.
Sugba.
Wala, tigi bayad po na mo. Saging.
Ito ate, scallops po ito.
Mm.
Ang loob ng scallops.
Scallop.
Okay, dito na tayo. Shrimp. Paging, paging.
Nila ko sa kabuok, sir, para matulong tunga.
Excuse me po.
Sa kabuok. Para matulong tunga.
Anong fish natin dito, Kuya Carl?
Ah, nag-yellowfin ko para sa tinuwahon, ay para sa kilawon.
Unsa nga Lupin nimo kilawon?
Hmm. Lami man na. Tapos ang tinuwa kay kini ganahan sila.
Tamarong.
Tamarong. Well, pwede pa sa gulay atong nagidaghan man ako yellowfin para tinuwa. Nya. Tapos nag-add ko aning bariles para subaon para sa uban.
Pasama Kuya Carl.
Lamas.
Overall, pambarya ka.
Oh, kana. Duha, okay.
Palit pa talamas.
Oo.
Anong isda yun, Kuya Cor?
Bariles niyan.
Bariles.
So, yung isusugba natin, yung, yung ano yung sugba sa Tagalog?
Ihaw.
Ihaw natin is yung bariles saka yung parrot fish.
Bariles and carrot fish.
Parrot fish. And then yung kilawin natin is yung yellowfin. Masarap yung for kilawin.
No, yellowfin, kilawin.
And then for the tinula or tinuwa is the tamarong.
Tinola. Tamarong.
Yes.
Sarap to sa tinola.
Yes.
Oh, may tilapia rin dito, kaTechRam. Ito po yung isda namin, tilapia.
Oh, doon sa Manila.
Ano po ito? Tilapia ang dagat?
Oh, donkey.
Donkey.
Oh, fish pan.
Ah, fish pan. Hindi siya sa dagat.
Kasama siya to. Pwede siya sa dagat.
Hindi.
Anong lamas natin?
Ah, anong lamas natin?
May hapon. Hindi para sa tinuwa.
Ingredients natin dito. Dami.
Saan na oras sa darate?
Tapos, yung kamatis, ugsas.
Bombay.
Kuan, daghanon siya kay apil ang yes, o diba?
Sinugbaw, kinilaw.
Yan, kaTechRam. Mukhang mapapasarap na naman po ang ating dinner for today. Dahil po puro fresh fish ang ating pong uh, ano, kakainin. Meron po tayong shoot to kill. Shoe, si, ah, si to kill kasi sinugba, tinola, shoot to kill. Then kinilaw. So three, three. Magche-fiesta tayo later. Ano yan? Waa. Ah, gagamba. Kunin ka? Kunin ka?
Sa tinuwa, kanang lubati ba sa
Pinahuli po niya yung gagamba. Oh.
tinuwa?
Baka mo ha?
Kangkong.
Yung. <laughs> Gagamba siya. <laughs> Hipan mo, ihip mo, ihip. We're done, kaTechRam. At uh, napamili na po yung mga dapat po natin bilhin. And now, we're going back to our site para uh, kumain, syempre. So, Kuya Carl will be our chef for today.
At dawata ikatara yo.
So,
Oo, oo, oo. Basta ha.
punta na po tayo sa ating uh, pangmalakasang electric. Ah, lagay mo muna, Kuya.
Gi kuya.
Ito na naman to.
Tabi, abi ba tabi?
Ah, okay. Mm, yeah.
Pwede okay, di siya oy.
Ah.
Ba, magda-diet na talaga ako.
<laughs> Wala mo nang walang diet sa Cebu.
Bisita na ang usada sa saluyo.
Kaya nga eh. Kahit gustuhin mo, kaTechRam, mag-diet. Wala.
Wala.
Maraming kalaban dito, kaTechRam.
Sukli kuya.
Dito na.
Pwede ano tanan din. Pwede pwede.
Ito na, kaTechRam. Luto na ang ating uh, situkil. <laughs> Puypiyok pa. Ang ating situkil. So, ito na yung ating sinugba.
Ano ba ang isda?
Ah, ito yung parrot fish natin. Luto na ang ating parrot fish. Ayan. Uy, may kumurot oh. Sino kayang kumurot? Ayan, hintayin natin yung iba nating uh, menu.
Kasama.
Pa parrot fish.
Kasama.
Ngayon pa lang ako makakatikim niyan.
Mm, ngayon mo pa lang, sa tingin ko, ngayon mo lang di matitikman.
Oo nga, kaya nga nagulat ako, da, di kulay pa.
Oo, kasi pa parrot siya.
Hmm.
Yan ay goldfish.
Parrot fish.
Ito yung ating kanon.
Ganun.
Kanon, kuya, kanon. Kanon. Kanon, lami. Uy, di tayo mabibitin ngayon. At ang ating uh, tinola. Uy, tinowa.
Tinuwa sa mo. Sa amin sila tinuwa.
Tinowa, oh.
Sa inyo.
Tinola. Oh. Tinowa. Kaya meron tayong sabaw, meron tayong, uh, ang kulang na lang kinilaw. May kinilaw. Sitakil, oo. Wait po natin yung kinilaw kaTechRam. Ito na kaTechRam. Andito na rin ang kinilaw.
Sa biyahe pa mga tao.
Uh, tata, uh, Kuya Steve, nakatikim ka na ba ng parrot fish?
Hindi po. Ah, parrot fish.
Parrot fish to.
Tinatanong ko po eh.
Oo.
First time. First time po mga katekram.
Mm, first time. Tita, nakakain na po kayo ng parrot fish?
Oo, paborito ko yan.
Ay, taga, taga dito to. Mali ako ng tinanong.
Mas masarap.
Favorite ko yan.
Masarap pa po ba sa Pampano?
Isda sa bato yan.
Mas masarap yan na paksiw.
Oo, oh, paksiw. Tatay Ram, tara dito. So, pakita ko po sa inyo closer look ang ating kinilaw.
Kinilaw. Sinugba kinilaw.
Kinilaw, sinugba at tinola. Lami kaayo.
Lami kaayo.
Ayan. O, pray na.
Pray na, pray.
Bok. Pray na, Bok. Eto na, bakbaka na. Si Kuya Carl ang nagluto. At ang mga mamis.
Nagtilaw.
Nagtilaw, ayan.
Tilaw-tilaw.
Tikman natin, ha.
Tilaw-tilaw.
Tingnan natin. Kuya Ram, tikman mo muna yung parrot fish kung anong reaction mo. May ano?
Kutsara magkuan.
Na, na, uh, yung spider? Chuchu?
Ay, yung spider. Asa mo tong spider? Saang? Saang? Binabalatan pa. Binabalatan talaga.
Ah.
Kinukuha yung shell.
First time to, kaTechRam.
Ito?
Opo,
First time.
That's
Mm.
first time po.
parrot fish.
Tikim.
Parrot fish.
Tikim na.
Molmol. Sabi.
Anong mulmul?
Mulmul ang sa Bisaya tawag.
Wala na energy
Spider.
Ah, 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 ah.
si Tito.
Ay. Spider shell.
Wait lang, wait lang, wait lang, wait lang.
Saang? I-dip mo yan.
Hmm.
Anong lasa niya?
Sabon no nga.
Masarap.
Masarap siya.
Hmm.
Gagaw may.
Masarap. Asan yung par uh, spider?
Spider.
Ayun.
Wala nang shell.
Tinanggalan na yung shell.
You dip it. That's saang.
Naka, ano to?
Saang yan, saang, saang.
Yung shell na puro tusok-tusok.
Spider. Tignan ko nga din.
Spider ang tawag nila, spider.
Ah, tikimin, tikimin.
Ano pa mga hilo-hilo pa di nga nga
Masarap yan, saang.
This is the rice that we're we're giving.
O, step mo na, parrot fish.
Si Kuya Steve na lang.
Taste the parrot fish.
Ha? Parehas lagi
Parrot fish.
Kain guys.
natudaan. Kung mo reklamo sila sa atong gihatag.
Lami.
Lami. Lami kayo.
Lami, basta Bisaya.
Good.
Ito.
Ito, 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 ito.
Don't eat the, the, the dark, dark side.
Don't eat the dark side.
Just the, the, the brown one.
Tanggalin mo daw yung dark side.
Ah, okay.
Interesting kasi yung dark.
Abok, tingnan mo na. Ay, kala ko si Alvin Dabok. Sorry po. <laughs> Ando pala si Alvin Dabok.
Naging babae si Alvin.
Sorry.
Wow, kalami sa
Andito po kasi siya kanina.
Ang fresh.
Tita, Lami.
Fresh. Lami kaayo. Mga
Walang diet. Nawala ang diet.
Wala, wala, wala.
Walang diet, diet.
Mga unta
Mga unta mga kaTechRam.
O, tita, ah, ano po? Invite po.
Ay, mga
Mga kaTechRam, mga unta. Yellowfin fish. Yellowfin.
Yellowfin. Yan, yellowfin.
Shutukil. Kinilaw na yellowfin.
One, sopa.
Tara, tara.
Kilaw. Tinula.
Tito Jun, kung ano yung rice na pinamamigay natin.
Shutukil. Ito yun.
Ito yun.
Wow.
Tingnan mo gaano naman kaganda yung rice.
Ago!
Bagong ani kasi ito, bagong ani.
Oh, bagong ani. Lami.
Lami kayo.
Lami kaayo.
Kuya Carl.
Kaayo.
Mm. Ay, sarap ng spider.
Ano ang bugas dahil nga gihatag? Mm. Mayo, mayo. Si Boy, Boy.
Salamat po sa mga Ano, nag-assist.
Si Boy.
Sa mga nagluto, salamat.
Ay.
Hindi papayat. No, hindi papayat.
Ay.
Kami, adi kami magdaot.
Sarap sa sabaw.
Ano sa Tagalog?
Ito yung ano.
Papayat.
Hindi pa papayat.
Ito yung masarap dito yung sabaw.
Masarap.
Lami kaayo ng sabaw, tita.
Bisaya, oy, Bisaya.
Uy, lami kaayo.
Tuluan na ang kuan. Okay kayo.
Mabait na, gwapo pa.
Nawala yung sakit ng ulo ko.
No.
Mm, masarap po.
Sabaw.
Mm. Kaya po ako natahimik. Umano na po yung sakit ng ulo ko. Masarap po niya.
Fresh kasi yung fish. Pag three P M, darating yung mga bagong huli.
Kaya po pala hindi kayo natuloy, ano? Okay na ako sa sabaw. Masarap na
Mm, sabaw lang, ano na eh.
Yung kinilaw.
Kinilaw, mas ano, diba? Power din ang kinilaw.
Kunin ko kuya kaya makatikim si Kuya August nito.
Yan, Bok, yung sinasabi kong isda.
Ito yung oh, parrot fish.
Anong, ano yan? Yung yellow.
Molmol.
Para siyang bulbul eh.
Huh? Molmol. Molmol.
Hindi, molmol. Para siyang bulbul.
Ah.
Isda sa bato.
Isda sa bato.
Oo.
Paboritong luto ko nito, paksiw.
Oo.
Kasi araw-araw yan. Mm-hmm. Yung maliliit.
Maliliit.
Colorful.
Na ganito po.
Oo.
Mm.
Hindi ko pa ito natikman eh.
Teka mo.
Ah, hindi pa ako nakatikim nito.
Pero ako nakatuyo ko. Bok.
Yes.
Walang titong kumakain.
Ay, grabe, mga kaTechRam, oh.
Grabe.
Uy, lamig kaayo.
Sarap pa bang tingnan si Tikjun basta kumakain.
Ay, grabe.
Kaya nga kagabi, habang nakain siya kagabi, kumain na lang din ako kasi
Ah.
Makalaw, unsa na maglaway?
<laughs> Sumabay na lang.
Magalaw.
Maglaway.
Mga kaTechRam, oh. Special, oh, patis. Ang ating patis. Mm. Thank you, Bok.
Kami. Thank you, Steven. You're so sweet.
<laughs> Mahal ka talaga ni Steven ah.
Salamat. Mang inasal sa, sa unlimited rice.
Dito, dito.
Lami ilang bugas.
Ay, kinakamay talaga to. Ba't hindi ako nag...
Nagulat naman ako sa'yo.
Mm. Binigyan ka?
Kiram.
Hmm. Mayroon na ako yun.
Kala ko ako lang special.
Si Kuya Bin hindi mahilig.
Hindi pwede mag, magkamay eh.
Oh, yung energy mo.
Hmm. Uy, grabe tong ano na to. I miss this. Mami. Mami, oh. Inggit. Ay, inggit ka, mami. Si, si, ano po, si Flor po, allergy po sa mga seafoods.
Seafoods. Mm-mm. Ako, ako allergy din.
Pero kapag bagong huli, kayang, pwedeng pwede.
Kaya lang pag fresh, okay ako.
Mm. Pag fresh.
Mm. Kaya palagi ako may baon na cetirizine.
Mm-mm.
Kasi minsan sa probinsya walang gamot.
Mm-mm.
Diba pag nagdayo ka?
May silang luto da saan? May lagi luto saan ba?
Mm, lami ilang, di ang ilang kuan sad sabaw. Lami og timpla.
Hmm, dili karat.
Mm, tamis no?
Ay!
Ay, grabe naman.
Meron grabe naman.
Yellowfin.
Grabe naman yan.
Ay, lamig kaayo, grabe. Uy.
Mm. Kuya Ram. Hindi, papasample ko kay Rabe.
Oo.
Oh!
Init.
Ba't ang bilis nilang magluto, no?
Sarap. Napaidagan kanon.
Dagan na lang kanon. Ayun na ah.
Baka na din ikaw, wow.
Anong lasa?
Munisayo na nun sila budos, mauo na nun sila.
Lami.
Mao.
Sarap na TechRam.
Dali.
Ay, grabe, wala akong masabi.
Burger. Kuha ka dito dong usa.
Mm-hmm. Sulit ang pagod.
Sulit.
No, tita?
Sulit na sulit.
Ulit kayo.
Pag ganito ang dinner, oh.
Lami kaayo sila maluto.
Hindi mo mangaya.
Hmm.
Diri, yan, yan dapit.
Hindi yung mga ate. Ano sila?
Ay, sorry Kuya August ah.
Nahihiya sila. Sabi ko, ka kain dito.
Ang galing ka na, oh, tugan.
Hmm. Kaya para sa tanan mo saan niya.
Dapat, dapat nga sumabay na ho sila eh.
Oh.
Taas sa lamesa.
Nagluluto po sila ng rice.
Dagan mo kayo na. Dagan ka, oh.
Lagi, ah.